Aldaw, masantos sa kabusan. Mara- magandang araw sa mga pinagpalang kabataan. Narito tayo upang pakinggan ng buong puso at kaisipan. Makibahagi sa makabuluhang usapan ng mga makata sa ating harapan. Sa panahong ito na tayo ay tila dumadaan sa apoy, ang pagtatanong sa Panginoon ay maaari ba? Ako po ang inyong punong lakandiwa at sa aking tabi ay ang ating dalawang makata na sasagot sa katanungang, maaari bang magtanong sa Diyos? Sa aking kanan ay ang panig na sumasalungat.
Naimbag nga aldaw kadakayo amin. Ako nga po pala si Sister Ginebel Ganaden na tumatayo sa panig na hindi tayo maaaring magtanong sa Diyos.
At sa aking kaliwa naman ay ang panig na sumasang-ayon.
Masantos sa kabusan ed sikayo? Ako naman po si Sister Charity Habonero, naniniwalang maaari tayong magtanong sa ating Panginoon.
Ngayon na sila'y inyo nang nakilala, halina't ating pakinggan ang dalawang panig na magbabalagtasan. Salubungin natin sila ng masigabong palakpakan.
Manampalataya ng walang katanungan. Iyan ang aking tinatayuan, sapagkat sa kaniyang mga salita, ito ang katotohanan. Ang lahat ng bagay ay kanyang napagtagumpayan. Ang lahat ay lumuluhod sa kanyang kapangyarihan. Walang imposible sa kanyang pangalan. Kaya dito pa lang, makikita ng walang puwang ang katanungan.
Ang pagtatanong sa Panginoon ay hindi katumbas ng kawalan ng pananampalataya. Ito ay kaparaanan upang lubos kong mapalalim ang aking relasyon sa Kanya. Ang paglapit sa Panginoon ay isa sa mga solusyon sa mga panahong tila mabagal ang pagdating ng mga sagot at sa oras na mabigat ang mga pagsubok.
Sa mga taong buo ang pananampalataya sa Panginoon, hindi na kailangan ng marami pang tanong. Nasa Diyos na nga lahat ng kasagutan. Bakit pa tayo magkakaroon ng alinlangan?
Kapatid, hindi naman ako nag-aalinlangan. Kailangan ko lang ilabas ang nasa aking puso at kaisipan. Hindi ba't mabuting sa Diyos ko inilalapit ang aking katanungan? Sapagkat ako ay tao lamang na nagtataka at naguguluhan, ngunit naniniwalang ang Diyos ang magbibigay ng kasagutan.
Ang pananampalatayang buo at totoo ay hindi na dapat mabahiran pa ng anumang pagtataka, pagtatanong at Duda?
Hindi nga katumbas ng kawalan ng pananampalataya ang pagtatanong sa Diyos.
Ngunit hindi ba senyales ang iyong pag-aagam-agam ng kawalan ng tiwala? Kaya bakit ka pa magtatanong kung ikaw ay may pananampalataya?
May pananampalataya ako, kaya't ang aking katanungan ay dumediretso sa Kanya.
Sandali muna! Akong sa balagtasan ay papagitna. Ang sagutan ng dalawa ay tila nagiging mainit na. Ako mo kumalma muna at ako munang lakandiwa ang muling magsasalita. Sa paghaharap na ito ay aking naunawaan ng panig ng dalawa. Hindi maikakaila na may punto sila. Mga makata, muli kayo'y tumindig at pumagitna. Usapang natigil, ipagpatuloy niyo na.
Si Abraham nga na ama ng pananampalataya, sumunod sa hindi pa man niya nakikita, handang ialay maging ang anak na nag-iisa dahil buo ang kanyang pananampalataya.
May punto ka naman dyan, kaibigan. Ngunit huwag mo rin kakalimutan, si Job na ipinagmalaki ng ating Panginoon ay dumaan sa matitinding mga hamon at sa gitna ng lahat ng iyan ay marami siyang naging tanong. Bakit hindi na lang ako namatay sa aking kapanganakan? Kailan matatapos ang pagsubok na pinagdaraanan? Paanong nangyari ang mga anak ng Diyos pa ang pinapahirapan? Tinanong ni Job ang lahat ng iyan. At sa gitna ng lahat ay ma- at sa gitna ng lahat ang kanyang pananampalataya ay hindi lumisan.
Ngunit hindi ba nakasaad sa aklat ng Santiago na humiling kayo ng may pananampalataya at walang alinlangan? At sa aklat ng Hebreo, nakasulat na huwag na tayong mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin.
Nakasulat din naman sa aklat ng mga awit, ang aking mga hinaing sa Diyos ay sinasambit. At ang pinakamabigat na alimbawa sa banal na kasulama, kasulatan, Ama, Ama, bakit mo ako pinabayaan? Tinanong ng Panginoong Heso Kristo ang mga salitang iyan. Nangangahulugan bang wala siyang pananampalataya dahil sa kanyang katanungan?
Akin na pong pahihintuin ang dalawang makata. Ako ng lakandiwa ang muling magsasalita. Ang aking hiling sa dalawang manunula, kayo'y ngumiti sa isa't isa at magkamay na. Narinig na ng mga kabataang pinagpala ang punto ng dalawang panig. Oras na para pagnilay-nilayan natin ang ating mga narinig. Sa panahong tayo ay dumadaan sa apoy at hamon, maaari bang magtanong sa Panginoon? Ang pagpapasya ay iiwan ko na sa inyo ngayon. Muli, ako po ang inyong punong lakandiwa, kasama ang dalawang makata, bumabati sa inyo ng isang araw na mapagpala.
Isang araw na mapagpala.